Pauleen Luna, naging saksi kung ano ang nangyayari sa kasalukuyang relasyon ng mag-asawang Oyo Boy Sotto at Kristine Hermosa. Hiwalay na nga ba ang dalawa? Mainit na pinag-uusapan pa rin nga ngayon sa social media ang isyong hiwalayang Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto. Ayon pa sa mga nababasa nating komento ng mga netizens ay hiwalay na daw ang dalawa, pero para naman sa iba ay gumagawa lang ng ingay ang mag-asawa dahil posible daw bumalik si Kristine sa pag-arte. Paraan daw ito para maraming masabik ng mga netizens sa aktres. Pero ayon naman kay Cristy Fermin ay naniniwala siya na walang katotohanan ang mga isyong kumakalat. Kahit kasi nagkalat na sa social media na hiwalay na daw ang dalawa ay nanindigan ng kolumnista na hindi maghihiwalay ang dalawa dahil naniniwala ito na mahal na mahal ni Kristine si Oyo at ganon din si Oyo na mahal na mahal din si Kristine Hermosa. Naikwento rin ni Cristy kamakailan nang magkita at makausap niya si Dina Bonnevie ay natanong nito kung totoo nga bang kumakalat na balita, pero ayon kay Dina na ina ni Oyo Boy ay napaka-going strong daw ng relasyon ng mag-asawa at wala daw siyang masabi kung paano nila sinusuportahan ang isa't isa. Matatandaan din na idinetalye ni Dina sa kanyang naging interview ang tungkol sa pagsasama ni Kristine Hermosa at Oyo. Anya ay napaka hands-on daw ang mag-asawa pagdating sa kanilang mga anak at napakamaasikaso din pagdating sa kanyang asawa na si Oyo. Napakaswerte din daw niya sa kanyang daughter-in-law na si Kristine dahil sobrang bait. Ayon naman kay Pauleen Luna na asawa ni Vic Sotto, saksi daw siya kung gaano katibay ang relasyon ng mag-asawang Oyo at Kristine. Kung ano man daw ang kumakalat na balita ay wala daw katotohanan ang isyong hiwalay tungkol sa mag-asawa dahil kabaliktaran daw yun. Dahil ang katotohanan ay 100% na nagmamahalan ng tunay ang mag-asawa. Ultimo si Danica Sotto na kapatid ni Oyo ay saksi din kung paano magmahalan ang dalawa at kung gaano nila kamahal ang kanilang mga anak. Kinumpirma na nga ng kapamilya ng dalawa na going strong ang pagmamahalang Kristine at Oyo at sinabi din na hindi totoo ang kumakalat ng mga balita na naglalabasan ngayon sa social media.